Mga kabarangay, handa na ba kayo sa isang kwento ng pag-ibig, sakripisyo, at isang pagkakamaling niluto sa kawali? Ito ang kwento ng adobong walang patatas. Ako po si Tonyo, isang simpleng mister mula sa Balibago, Laguna. Ang misis ko, si Lorna. Matapang, maalaga, pero may isang bagay siyang hindi kayang palampasin. Ang adobong walang patatas. Kagabi, sinubukan kong magluto ng paborito niyang ulam. Kumulo ang tuyo't suka. Sumayaw ang laurel. Humalo ang pagmamahal sa bawang. Pero nakalimutan ko ang patatas. Tumigil siya sa pagsubo. Tiningnan ako ng matalim. "Tonyo! Adobo ba 'to? Parang binigyan mo lang ako ng lungkot at alat!" Itinaas niya ang sandok. Pero hindi ito basta sandok. May itak attachment. At bago pa man ako makapagtago, tumama ito sa ulo ko. Dumating ang mga tanod. Ako duguan. Si Lorna, galit pa rin. Habang nasa health center ako, napaisip ako, oo, mali ako. Sa sobrang pagmamadali ko, nakalimutan kong ang adobo para sa kanya ay hindi lang ulam. Isa itong alaala ng nanay niya, ng kabataan, ng mga panahong buo ang pamilya. Kaya bukas, babawi ako. Bibili ako ng patatas. Magluluto ulit ng adobo. At hindi lang basta adobo, lalagyan ko pa ng quail egg. Mga kabarangay, tandaan ninyo, minsan, hindi sa alat o tamis nasusukat ang pagmamahal, kundi sa effort. Na kahit sa adobo, kumpleto ang sahog. Ako po si Balitang Walang Kwenta. Sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at paghuhugutan ng aral. Dito lang sa Balitang Walang Kwenta Stories.